Pumutok ang pana at mabilis na lumipad ang palaso patungo sa halimaw. Tinamaan ng palaso ang sundalong goblin, pinabagsak ito ni Lin. Doon napagtanto ng halimaw na ang mga goblin na kanilang kaharap ay hindi basta-bastang mababang uri lamang, maging siya ay panyana ng paulit-ulit, at dahil sa laso nito, napilitan siyang matulog ng parang sanggol sa mismong lupaing balak niyang paglabanan. Nakita siya ni Lin na may nakakatakot na anyo at agad siyang iginapos ng dalawang dambuhalang kadena sa loob ng kuweba, na hindi man lang siya makabangon para lumaban, ngunit kahit ganoon, tumanggi pa rin ang halimaw na sumagot sa anumang tanong ng binata, sapagkat para sa kanya, si Lin ay isang mababang uri ng basura na walang karapatang magtanong sa isang makapangyarihang nilalang. Ngumiti lamang si Lin matapos marinig yon, at sinabing kailangan pa niyang makaranas ng kaunting social beating, tulad ng mga tao. Hindi makapaniwala ang halimaw na isang maliit at mahina na gaya ni Lin ay susubok na supilin ang isang mabangis na halimaw na tulad niya. Hindi siya natatakot, o iyon ang akala niya. Pagkaraan ng sampung minuto, tinuruan siya ni Lin ng walang awang parusa na natutunan mismo mula sa mga tao. Dahil dito, napasigaw ang halimaw na parang isang iyaking bata. Nakiusap ito kay Lin, handa nang sagutin ang lahat ng tanong, dahil hindi niya makayanan ang sakit at paghihirap. Habang nakangiti, ipinagpag ni Lin ang kanyang mga kamay at tinanong ang halimaw tungkol sa kanyang tribo at kung bakit siya naroon sa kuweba. Ipinaliwanag ng nilalang na siya ay mula sa Beast King Tribe sa kanlurang kagubatang demonyo, at ang kuweba ay dating tirahan ng kanilang pinuno. Pinapante siya roon ng kanyang amo upang kunin ang isang mahalagang kayamanan. Hindi niya inasahan na makakatagpo siya ng malulupit at walang awang goblin na magpapahirap sa kanya ng ganoon. Gusto namang malaman ni Lin ang tungkol sa pinuno ng tribo at kung anong uri ng goblin siya. Umiiyak na sinabi ng halimaw na ang kanyang amo ay walang iba kundi ang Goblin Lord, at malapit na itong umusbong bilang isang dominant goblin. Nabigla si Lin sa rebelasyong yun, dahil alam niyang magiging malaking problema para sa kanya ang isang dominanteng pinuno. Sa pagnanais ng halimaw na mailigtas ang kanyang buhay, sinabi niyang ipinadala siya sa kuweba upang kunin ang isang napakahalagang kayamanan para sa kanyang amo. Nangako pa siyang kung hindi nila ito matagpuan, maaari pa nilang dagdagan ang kanyang pagpapahirap. Nagulat si Lin nang marinig ang tungkol sa kayamanan. Ipinaliwanag ng halimaw na ito ay isang level seven magic ring na nilikha ng dating pinuno ng Ghoul Clan. May kakayahan itong ikulong ang kaluluwa ng kalaban sa loob nito, at batay sa lakas ng nakulong na kaluluwa, iba-ibang antas ng kapangyarihan ang maidaragdag sa taglay ng may-ari. Maya-maya, nabuo na ni Lin ang grupo ng naghahanap at natagpuan nila ang nasabing kayamanan, isang tunay na pambihirang gamit. Nakangiting umiiyak ang halimaw habang sinasabing naibigay na niya ang lahat ng dapat niyang sabihin, kaya gusto na niyang makalaya. Ngunit isa talagang demonyong goblin si Lin, hinawakan niya ang kamay ng halimaw at marahas itong pinalaslas, pinatakan ng ilang patak ng dugo ang singsing upang buhayin ang proseso ng pagkulong ng kaluluwa. Habang nakangiting demonyo, sinabi niya sa halimaw na ang katawan lamang nito ang malaya, ngunit ang kaluluwa ay kanya na.
Nagbuga ng berdeng aura ang singsing, at tuluyang nalukab ang kaluluwa ng halimaw sa loob nito. Ibinigay kay Lin ang lahat ng kapangyarihan ng halimaw, lalong lumakas si Lin, nadagdagan ng halos dalawandaan ang kanyang kabuuang lakas. Ngumiti si Lin nang mapagtanto niya na kahit dalawandaan lamang ang nadagdag na lakas, kung papalitan niya ang kaluluwang nakulong sa singsing ng mas makapangyarihang nilalang, ibang-iba ang magiging resulta. Alam niyang ang kabuuang lakas ng Beast King Tribe ay tiyak na maihahambing sa isang buong lungsod ng tao, at ngayong hawak na niya ang sitwasyon, nagpasya siyang gamitin ang Beast King Tribe para makipagsabayan sa paghabol ng lahi ng tao. Ngunit bigla siyang nabalikwas mula sa iniisip nang lumapit sa kanya ang babae, ang Goblin Slayer. Habang tinitingnan ng halimaw, nagtaka siya kung ito nga ba ay mula sa Beast King Tribe. Nanlaki ang kanyang mga mata sa pagkabigla, at mariing sinabi kay Lin na hindi niya dapat inaway ang tribong yon, sapagkat ang buong tribo ay nasa ilalim ng hurisdiksyon ng Great Tomb, maging ang mismong Royal Empire ay walang sapat na kapangyarihan upang kalabanin ito, kahit siya na isang Goblin Slayer ay hindi rin handang makisangkot laban sa tribo, ngunit heto si Lin, ang Goblin na pumatay mismo sa isa sa kanilang mahalagang tao. Napagtanto ni Lin na nakagawa siya ng malaking problema, kaya tinanong niya ang babae tungkol sa pinagmulan ng Great Tomb, dahil nakakatakot itong pakinggan. Ipinaliwanag ng babae na ang Great Tomb ang siyang pinuno ng libu-libong milyang kagubatang demonyo sa kanlurang bahagi ng kontinente. Doon naninirahan ang isang halimaw na nasa antas twelve, isang nilalang na kabilang na sa uring pangdaigdig ang kapangyarihan. Hindi agad maunawaan ni Lin ang lawak ng puwersa, ngunit nang lumaon ay napagtanto niyang napakalaking gulo ang kanyang pinasok, at sa halip na mangamba, muling ngumiti si Lin, may nabuo siyang baliw na ideya. Napansin ng babae na may binabalak si Lin at tinanong kung ano ang nais niyang gawin. Inilabas ni Lin ang kaluluwa mula sa singsing, saka hiniling sa Goblin Slayer na kontrolin ito gamit ang kanyang blood controlling skills, at utusang bumalik sa Beast King Tribe upang magsumbong sa nangyaring pagnanakaw ng singsing. Ngunit may binago si Lin sa kwento, hindi raw ito ninakaw ng mga goblin, kundi ng mga maharlika ng bayan ng tao. Ngumiti ng demonyo si Lin habang muling nabuhay ang Beast Goblin. Sinabi niya sa babae na pinona na niya ang Vampire Queen upang maglatag ng isang patibong, at ngayon balak niyang gamitin si Loader bilang bihag. Plano niyang lipulin ang lahat upang makakuha pa ng karagdagang karanasan, isang pagsugod na tatama ng dalawang ibon gamit ang isang bato. Habang lumilipat ang eksena sa royal capital ng bayan ng tao, makikita natin ang prinsipe na nakabalik sa palasyo. Doon, mariing sinisigawan siya ng count ng rehiyon, pinapalayas at sinasabihang dapat na siyang mamatay, sapagkat nagdala lamang siya ng kahihiyan sa kanilang pamilya matapos magyabang ng sobra sa kanyang mga tagumpay. Sinusubukan ng prinsipe na ipaliwanag ang kanyang sitwasyon sa ama. Sinabi niyang hindi lang malalakas ang mga goblin na kanilang nakaharap, kundi napakatalino din, dahilan para mawala ng silbi ang lahat ng tao laban sa kanila, maging ang mga Grey Hats ay lahat na ubos, at si Loader na lang ang natirang buhay, ngunit bihag siya ngayon ng mga goblin.
Pagkarinig nito, nagngitngit ang Count at mahigpit na hinawakan ang sandalan ng kanyang upuan. Dito natin nalaman na ang kanyang pangalan ay Faramon, at malala ang kanyang alta presyon. Agad siyang tumayo, itinuro ang sariling anak at sinabing dapat itong mahiya sa ginawa, sapagkat, kahit nakabalik siyang buhay, lahat sa labas ng palasyo ay nagtatawanan at sinasabing mas mabuting namatay ang mga anak niya ng marangal kaysa tumakbo bilang duwag. Ngunit ayaw sumuko ng prinsipe, paulit-ulit siyang humihingi ng tawad habang nakaluhod sa sahig, isang nakakaawang tanawin na lalo lamang nagpababa ng kanyang dangal, lahat ng nasa paligid ay namuhi sa kanya. Ngunit sa kabila nito, isang malaking, nakakatakot na imahe ni Lin ang biglang lumitaw sa isip ng prinsipe. Halos mabaliw siya habang sinasabi sa kanyang ama na nakakatakot talaga ang goblin na kanilang nakaharap. Ngunit hindi yun pinakinggan ni Count Faramon, ang tanging iniisip niya ay ang kanilang royal na reputasyon na tuluyan ng nadungisan dahil sa prinsipe. Sinabi niya rito na isa itong malaking kahihiyan para sa kabisera, at iniutos sa mga kawal na hilahin palabas ang sariling anak at itapon na lang. Ngunit biglang may dumating sa palasyo, isang matangkad na lalaki na may nakakatawang Amerikana, nakangiting lumapit sa Count at sinabing huwag itong gaanong magalit. Ang pangalan niya ay Stanman. Nag-alok siya ng pakikipagsanib puwersa upang burahin ang kahihiyan ng kanilang pamilya. Bagamat galit pa rin, unti-unting kumalma si Faramon at tinanong ang lalaki kung ano ang ibig niyang sabihin, sapagkat alam din niya na may kautusan ng hari na lahat ng hukbo ng mga maharlikang may ranggo na Viscount pataas ay dapat laging nakahanda, at hindi maaaring basta-bastang pakilusan. Bukod pa rito, ang hari mismo ay nagpadala na ng mensahe sa Sword Saint, kaya walang dahilan para sila ay gumalaw. Ngunit tinawanan lamang ito ni Stanman, at sinabi na masyado pang makitid ang pananaw ni Faramon, kung ang Sword Saint lang ang laging lumulutas ng lahat ng problema, aniya, hindi ba't lalabas na walang silbi at walang kakayahan ang pamilya ng Faroman at Stanman? Napatigil ang Count sa pag-iisip, muling ipinaliwanag ni Stanman na ang kailangan lang gawin ng prinsipe ay lumapit sa hari at iulat ang buong sitwasyon tungkol sa mga goblin. Kapag pumayag ang hari, mahigit sa isang libong sundalo ang kanilang makukuha, at sa harap ng ganoong bilang, kahit pa ang Goblin Overlord ay tiyak na mapapabagsak. Bagamat ito ay isang tusong plano, tila makatwiran ito sa lahat ng naroon sa palasyo, maging si Faramon ay napaisip kung tatanggapin niya o hindi. Sa huli, pumayag siya sa alok ni Stanman, at mariing inutusan ng prinsipe na sumama sa kanya upang humarap sa hari. Ilang araw ang lumipas, lumipat ang eksena sa pugad ng tribo ng mga goblin. Nagpapanik ang maraming goblin, tinatakpan ng kanilang mga tainga dahil sa malakas at nakabibinging tunog. Doon natin makikita si Loader, nakatali sa ibabaw ng isang mesa, habang may mansanas na nakapatong sa kanyang ulo, hawak ni Lin ang kanyang pana, at sa isang putok, pumutok ang mansanas sa isang mabilis at tiyak na tama.
Nagulat si Lin nang madiskubre niyang napakakapaki-pakinabang ng kanyang ginawang handmade pistol, maliban na lamang sa malakas itong kumonsumo ng pulbura. Sa kanyang harapan ay nakatayo ang isang babaeng elfo, namamangha sa bagong laruan na hawak ni Lin. Hinawakan nito ang leeg ng binata habang mariing nakikiusap na turuan siya. Hindi nakapigil ang goblin at napatitig siya sa kagandahan ng babae, sinabing kapag nagkaroon siya ng oras, tiyak na ituturo niya ito sa kanya. Ngunit ang sandaling iyon ay biglang naputol nang dumating ang isang sundalong goblin, na nagsabing napakaraming hukbong tao ang nagtipon sa bayan, at armado ang lahat ng mga ito. Sumunod na dumating ang isa pang mutated goblin mula sa likuran, na nagsabi kay Lin na maraming goblin ang paparating, at mukhang galing ang mga ito sa Beast King Tribe. Imbes na kabahan, napangiti si Lin sa sobrang pananabik, alam niyang magsisimula na ang tunay na kasiyahan. Lumipat ang eksena sa isang pagbabalik tanaw, nakita natin ang halimaw na bumalik sa Beast King Tribe at iniulat sa kanilang hari na ang hukbong tao ang nagnakaw ng singsing, at halos imposibleng makatakas ang mga goblin mula roon. Sa galit ng hari, pinatay niya mismo ang Beast Goblin, habang sinisisi ang lahat ng kanyang mga tauhan bilang walang silbi. Mukha itong dambuhalang gorilya sa tindi ng kanyang puot, umatungal siya ng buong lakas at iniutos sa lahat ng alagad na magtipon upang bawiin ang singsing, at lipulin ang sinumang tao na harang sa kanilang daraanan. Agad na naghanda ang lahat ng goblin sa isang utos lamang ng kanilang hari. Samantala, sa Royal Capital, abala ang paghahanda ng mga sundalo sa bayan ng tao, maraming mascots ng bayan ang sumalubong kina Faramon at Stanman, at ang nangunguna ay ang bagong mayor ng bayan. Tinanong ni Stanman ang kinaroroonan ng Sword Saint, ngunit sinagot siya ng isang sundalo na umalis ito para sa isang mahalagang gawain at hindi pa makakabalik. Parehong nagalit sina Faramon at Stanman sa balitang yon, at sinabi nilang kung wala ang Sword Saint, wala nang saysay ang mag-aksaya ng oras sa bayang yon. Ngunit biglang lumabas ang lalaking kasama ng Sword Saint, ipinakilala ang sarili bilang isang Dragon Slayer at matapang na mandirigma na lumaban kasama ng banal na espada. Bagaman inis na inis si Stanman, agad siyang nagpakahinahon, alam niyang hindi niya maaaring galitin ang banal na espada sa kahit anong paraan, kaya't nagbitiw siya ng isang dahilan, sinasabing naroon sila upang talunin ang mga goblin. Ngunit biglang nabigla ang lahat nang marinig ang kalabog at kalansing ng mga sandata sa buong bayan. Hindi ito iba kundi ang dambuhalang hukbo ng mga goblin mula sa Beast King Tribe. Lubos na nagulat ang mga sundalo ng tao, iniisip kung paano nakayanan ng mga goblin na akyatin ang napakatinding bantay sa mga pader ng lungsod, ngunit ang totoong laban ay doon pa lamang magsisimula.